Ah, oh, sige.
Hello, hello mga katumba.
Ga practice si Toto ka bike.
So, ma-practice ito to kabay.
Hinay, hinay lang kay ga practice ba ikaw?
Do, ano gid sa sagad.
Ah, para makabalo ko ba?
Ara man lang sa likod si Totoy.
Ga practice mga katumbas Toto kay itudluan tatay magbike.
Ang tawa.
Para kabala kong start mga katumba.
Yung makadasma ka.
Titin, dito na.
Do kabalo gid sa magbike.
Oh. Oh, niliko na. Hmm, tadlong. Sikat.
So, hello guys. Na may bike dito. To yere. Tulok sa imo ginagihan, hindi magtulok sa GoPro.
Ti, mag...
Sip on mo <laughs> wala katulo.
Ay, uwa man Toto. Kay hinay, hinay labla na eh. Excited kayo nga di kaganit maan to doon mo dayon.
<laughs> Alam mo patay.
Hinay, hinay lang. Mura ka practice na hinay para kabalo ka. Mong mabanggaan mo.
<laughs>
<laughs>
Liko na.
Dito, dito, dito.
<coughs>
Ayaw diha kay mahulog ka diha.
Hello guys.
Ah, di sa likod naman te.
<laughs> Sa likod naman.
Dito sa likod, di sunod.
Ara guys.
Naman dahil.
<laughs> Hangga ginatudloan ni tatay si <coughs> Tuto mag-bike. Nag-arkila lang kami bike guys. Wala man kami bike na amon. Nag-arkila na kami. So, are na guys. So,
Hmm, naog na.
okay.
Pakyat eh.
Day.
Kaya ako abi.
Hello, hello mga katumba. Nagka-bike.
No.
Nagbabike si Julia. At pagtapos na ke, pa, akong first first nakabike.
Hinay lang ha. Kay base dito ko magdiretso.
And guys, mga hello, hello, tumba. Mag-shoutout na kayo. Ah. Eto, uh, watch oh.
Ako na
Tawa yung comment there sa mga katumba. Ang galing ni Julia mag-bike.
Hinay lang. Break, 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 break.
Ang ganda yung mag-bike, no? Ang ganda, no? Ah, ang bilis niya, oh. Ang bilis niya. Bilis niya. Bilis niya, guys. Ah.
Ano tumba si ating manang guys, si Julia.
Oh, diri oh, oh, hinay lang.
At nililiko po sila. At sige, tayo na palong.
Way na, way na nang palong. Sunod lang ka sa amon.
At
Iulas tatay para may upload sa atong uh, YouTube.
gayon para parang sa ano yan.
<laughs> Sa vlog.
Ito mo yun na yun yung iyang ano, parang parang magtangka dyan.
Hinay, hinay lang ate ko mo tao. Ambal man diha, istorya sila.
Dahil lang ito.
<laughs> Asa asa ka, asa ka.
Mag-shout out na kayo! Ha?
Sa diin ka.
Dre.
Dili laga trapuan.
Sila Aris.
Dili trapuan ka sipon mo.
Ah.
Karon mabalaan ka mga gatanan.
Na ate! Sige na. At uh, shout out ate. Ang ganda yung magbike, no?
Ambala ko no ko
Kinakaptan siya ng likod ni tatay namin. Ang ganda yaw. Ang ganda yung magbike. Ah, uh, hello ang mga shout out kay ate channel. Mag-click na kayo sa subscribe sa aming tatay nga channel ba, mga katumba. Kasi kami pala. Kasi tatay yung nagkakapit sa may puliya. Yung tatay yung gandang gamit.
Palungan na, palungan na.
Di na ipalong tayo.
Taas at
Ayan ang mga guys. Ayun ang yung aso yan, oh. Yung, oh, ang ganda. Ang ganda yung aso yun. At ito. Ang ganda. Ang asong black. Asong black. Mga katumbayan. Ang ganda nila, oh. Ganda ng aso, ah. Anong aso yan? Aso. Ang pangit pa tayo mga aso, mga katumba. Ganda yung aso. Dapat tayo nakakita. Nakakita na tayo. Uh, ayun ang mga ilog, guys. Ayun mga ating uh, grupo sa may YouTube channel. <laughs> Guys, ayun si Ninong ko, Rock Rock. Nagpipicture yan. Uy, ang ganda. Hello. Hello, kanay!
Dito lang picture.
Guys, Guys. At andito na tayo si tatay. Ah, tatay dito.
Tadlo nga sa itsura mo. Tadlo nga sa itsura mo.
Woo!
Ara oh. Hello mga katumba.
Ano? Hello mga katumba. Ay, ng puno dyan, no? Ang ganda. Ayun ang mga bike. Oh. Mga katumba. Ayun mga bata. Hahampang dito. Kan kanina pa kami dito.
Ayos. Hello, hello mga katumba. Naga-bike-bike ta tayo dito. Oh, dito tayo sa Sunset Boulevard ng Iloilo. So, mega love shout out mga katumba. Sa mga baguhan pa dyan, oh, uh, don't forget to uh, like and subscribe or follow sa ating F B page at saka sa ating YouTube channel mga katumba. So maraming tao dito mga katumba, oh. Ah, punta tayo doon sa ano, sa punta para makita niyo mga katumba, no. Pwede kayong magbike-bike dito, exercise. So napakaganda ng Sunset Boulevard dito sa Iloilo mga katumba. Ayan. Hanggang doon tayo sa ano, <clears throat> sa punta mga katumba. Ano, ano, baka maraming tao dito na mamasyal, ah, nagbabanding sa mga pamilya, barkada, no? Ayan. Open ito mga katumba, no? Ngayon lang. Kasi uh, sa susunod bawal na yung uh, mga sasakyan na mag-park dito mga katumba. Ayan. Bike-bike lang tayo mga katumba para dala na lang ehersisyo. Ayan. Bike-bike lang hanggang doon sa punta tayo mga katumba. Ayan. Ayan, napakaganda mga katumba dito. Bike-bike tayo dito.
Ayan, maraming mga tao mga katumba. Parang hindi pa tayo marunong magbike. <laughs> Ngayon lang tayo nakapag-bike mga katumba. Ah, hindi pa to natapos lahat mga katumba, no? Ah, pero maganda na talaga mga katumba dito. Yan. Oh, maraming tao. Ayan, ayan. Ayan, shout out, mega love shout out sa lahat ng ating solid followers. Ayan, napakaganda dito sa Sunset Boulevard in Iloilo City. <clears throat> Ah, ano itong Iloilo mga katumba, no? Napaka-peaceful itong Iloilo City mga katumba. Kaya hanggang umaga walang mangyari dito sa inyo. Try nyong pupunta dito mga katumba, no? Para uh, ma-feel nyo talaga na maganda ang Iloilo. Very uh, friendly yung mga taga rito. Yeah. Napakaganda dito mga katumba. Ayan. Siguro mga ano to, mga eight kilometers, no, papuntang uh, bayan ng Oton mga katumba, galing dito sa Iloilo City. Ayan, oh, maraming mga sasakyan na nagpa-park dito at nababanding yung mga uh, kay magkaibigan, magkapamilya. Kaya ano dito, ah, napakasaya mga katumba.
Ayan yung sports car ko. Dito ko pinarking kasi hindi naman ito ano. Ayan, napakaganda ng Subaru. So ayan mga katumba, welcome, welcome sa ating vlog for uh, this evening mga katumba, no. Nandito tayo ngayon sa Iloilo uh, Sunset Boulevard dito sa uh, distrito ng Molo, Iloilo City mga katumba. Ayan, no? Napakaganda. Nagbike lang tayo mga katumba, no, para makapag-ikot-ikot tayo dito. Ayan. Left and right yung nagpa-park dito mga katumba, no. Maraming mga namamasyal. Hanggang sa entrance at exit ito mga katumba, maraming mga tao dito. Kaya ayan, no, napakaganda. Ah, dala na exercise tong ating pagbike mga katumba, no. Ayan. Meron na tayong i-upload. Sana maaliw kayo mga katumba sa ating uh, vlog, no. Siguro iba dito na mamasyal, hindi dito taga city, taga ano rin, taga probinsya, no. Ayan. Napakaganda talaga dito mga katumba. Ayan. Makapoy man. <laughs> Itong daan ng mga katumba, no, papunta ito ng uh, bayan ng Oton dito sa probinsya ng Iloilo. Ayan, enjoy na enjoy tayo mga katumba, no. Ah, malayo pa yung ating ano, doon pa sa punta, oh. Ito yung Iloilo mga katumba, napakagandang lugar ito. Wala, dito na tayo. Ayan.
Hi, kaboy. So ayan mga katumba, thank you so much sa ano sa inyong pagsubaybay sa ating uh, vlog, no. And thank you. Bye bye. God bless.